Ganyan ang mangyayari po pagka sobrang nagmamadali. Ayan, no? Nagkapatong.
Ayan na. Traffic na naman. Kailangan na naman natin mag-lane filtering para hindi malate sa trabaho. Alright. Chill-chill lang tayo, mga boss. Ride safe sa lahat po ng mga nagmumotor, kahit hindi nagmumotor, naka four wheels man, basta nagmamaneho sa kalsada, ingat-ingat po tayo, mga boss. Lalo po sa mga kapwa kong nagmumotor. Ingat-ingat.
Mukhang uulan na naman ito mamaya mga boss. Dumidilim na naman ang panahon, no? Hindi nagpapakita si Haring Araw. Ako, lagot na naman. Pag ito bumaha uli mamaya, mapagbintangan na naman yung mga kontraktor sa flood control. Kaya lagi silang nanalangin na huwag umulan dahil baka bumaha na naman. Nako, mapapatawag na naman sila sa Senado. Lahat ng mga sangkot sa flood control. Natatawa ka pero nakakaasar o nakakainit ng ulo. Kaya siyempre pera ng mga taxpayer ang mga ginastos nila, mga pinagnanakaw nila. Ano mo? Pinangsusugal lang ng mga opisyal ng DPWH. Di ba ang kakapal ng mga mukha? Hindi nila pinaghirapan, pinangsusugal lang. Okay, ganun talaga ang life. Kaya lalaban na lang tayo ng parehas mga boss, dahil mas masarap kumain ng marangal sa marangal na pinanggalingan na pera. Sarap ipakain sa pamilya pagka galing sa parehas na laban.
Naku po, ito pala ang dahilan kung bakit napaka-traffic sa underpass. Mula pagpasok sa Quezon Ave, napaka-traffic na mga boss.
Ganyan na mangyayari po to pagka sobrang nagmamadali.
Ito pala oh, nagkapatong na motor.
Ayan o, nagkapatong.
Hindi ko ma-explain kung bakit nagkaganito, anong nangyari sa kanila. Paki-comment mga boss, hindi ko rin ma-explain eh. Paki-comment mga boss, anong nangyari sa dalawang motor na yon. Kaya napaka-traffic sa dinaanan ko sa underpass.
Salamat sa inyong pagsama sa bawat biyahe ko papuntang work. Ride safe everyone!